Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan nyo, si Jake Rodriguez Pomperada, uh, nag-uulat, kakampi nyo. Welcome po kayo sa channel ko. Sa video natin ngayon, very timely po ang ating topiko regarding po sa tanong na bakit maraming pulo- pulubi sa Pilipinas. Alam natin ang Pilipinas ay considered guys na third world country. That's why mahirapan tayo mag-apply ng visa kasi kinukonsider tayo na third world, mahirap na bansa at marami tayong mahirap na mga kababayan. Ano ba ang mga dahilan? Bakit marami tayong nakikitang pulubi sa daan? Hindi po ito diskriminasyon. Pero ang sa akin lang, dapat natin malaman ano ba ang mga dahilan, ang mga rason bakit maraming pulubi. Biktima lang ba sila ng sirkumstansya, sitwasyon, or pamahalaan mismo, or ang ating society? So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Alam natin guys, dito sa Pilipinas, overpopulation na tayo at saka ang korupsyon, no, sa pamahalaan ay hindi mawala-wala. Maliban dyan, karamihan ng lupain dito sa Pilipinas at kayamanan ay nabahagi lamang sa ilang pamilya. So kung kaunti lang ang may pera and overpopulation, it means maraming mahirap. Iba sa kanila naging pulubi. Ang pagiging pulubi guys, depende, no? Kung sa tingin ko, by choice or or biktima lang sila ng sitwasyon. So sa video natin, pag-usapan po natin ano ba ang mga pangunahing dahilan bakit maraming pulubi sa Pilipinas. Maraming pulubi sa Pilipinas dahil sa iba't ibang dahilan na konektado sa kahirapan, kakulangan sa oportunidad, tama po, at sistemikong problema sa lipunan, problema po sa society. Narito guys ang mga dahilan kung bakit maraming pulubi dito sa Pilipinas. Makinig tayo guys ha. Una-una, kahirapan. Isa sa mga ugat ng pagiging pulubi ay matinding kahirapan. Maraming pamilya ang walang sapat na kita para matugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tirahan at edukasyon. Tama po guys, no, may mga Pilipino tayong kababayan na once a week, once a week, once a day lang kumakain or twice. Hindi nga nakapag-snacks, no? Kasi wala sila pambili. Walang sapat na tirahan. May makita tayong mga homeless na tutulog sa kalsada, sa gilid ng daan. So, iba uh, ang kanilang damit, hindi po maganda, no? Punit-punit at saka hindi nakakapaligo. Basic hygiene, hindi po nila kayang bilhin at pagkain. So, yun po ang unang rason, kahirapan. Ano pa ba?
Ikalawa guys, according sa research ko, kakulangan ng edukasyon. Siyempre kung, mali, kung wala kang alam, hindi ka makapag-apply ng trabaho, no? Kapag walang sapat na edukasyon ang isang tao, mahir-, mahirap sa kanya na makakuha ng disenteng trabaho. Siyempre, sa, dito sa Pilipinas guys ha, mag-apply ka lang ng call center agent sa mga opisina or sa mga government. Basic requirement, graduate po ng apat na taon na kurso. Undergrad, hindi ka nakatapos, nako, mahirapan ka talaga guys. Bakit? Overgraduates din tayo, supply ng graduates. Every year, thousands po ang nag-graduate. So, ang competition guys is very steep, no? Marami sa mga pulubi ay hindi nakapagtapos ng pag-aaral, kaya mahirap silang makahanap ng matatag na kabuhayan. No read, no write, iba guys. Ikatatlo, kawalan ng trabaho. Mataas ang employment rate sa bansa. Marami ang nawalan o hindi makahanap ng trabaho, kaya napipilitan silang mamalimos para mabuhay. Tama po, maraming tao dito, kaunting job opportunities. That's why isa ring reason na maraming pulubi ay wala silang mapag-applyan na trabaho. Iba nga pumupunta ng abroad, no? Para at least makatulong sa kanila at sa kanilang pamilya. Ikaapat na rason, pag-aabuso, pag-abuso sa droga at alkohol. Kita mga bisyo, alak, sigarilyo, droga. May ilang pulubi na nalulong sa bisyo tulad ng droga at alak kaya nawalan ng direksyon sa buhay at tuluyang naglugmok sa lansangan. Tama po yun, maraming adik din dito eh. That's why sa panahon ni Tatay Digong nagkalaubos-ubos ang mga adik po, bumalik naman. Ikalimang rason bakit maraming pulubi sa Pilipinas, kakulangan sa serbisyong panlipunan. Ito po ay based po ito sa korupsyon naman sa government, no? Hindi sapat ang mga programang tulong sa pamahalaan sa mga na walang tirahan at mahirap. Kadalasan hindi naabot ang tulong sa, sa mga nangangailangan or hindi ito natuloy-tuloy. Bakit? Korupsyon, hindi napunta sa ano, sa tamang benepisyaryo. Iba din, mga loko-loko din na mahirap, no? Sorry to say, ah, bigyan sila ng bahay, ibebenta o parentahan. Bigyan sila ng lupa, gusto may bahay, lupa, ibebenta din. So, walang magawa ang ating pamahalaan guys, no? Hindi na rin natin minsan kasi masisi ang pamahalaan na parang ayaw nang tumulong kasi maraming loko-loko din ng mga Pilipino, no? Ang iba mata matatalino din. Anim na rason bakit maraming pulubi sa Pilipinas, pagkabigo ng pamilya or lipunan. Failure of the family and the society.
May mga bata at matanda na tinanggihan o pinabayaan ng sariling pamilya. Siguro adik or pangapasaway, kaya napilitang tumira sa kalye. May mga kabataang lumayas dahil sa pag-aabuso at matatandang iniwan ng pamilya. Abandonment ng mga senior citizen. Ba, Diyos ko Lord. Kasi sa kanila basta pabigat ka na, layas ka na dito, no? So iba, walang pupuntahan na yun, pupulubi na iba, victim of rape, sexual exploitation, yun nga, nasadlak na sa lansangan. Ikalima, ay ka, ay kapitong dahilan guys, natural na sakuna, natural disasters. Ang mga bagyo, lindol, iba pang kalamidad, sunog, na magiging sanhi ng kawalan ng tirahan at kabuhayan. Maraming Pilipino kapag hindi makabangon, napipilitang manirahan sa lansangan. Yun po, mga natural disasters. Ikawalo, last na to ha, mga rason bakit may pulo, maraming pulubi sa Pilipinas. Urbanisasyon at paglipat ng lungsod. Yun, marami pumupunta sa Manila thinking na makapaghanap sila ng magandang trabaho doon. Iba na sinuswerte, pero I can say ninety-five percent fail, no, kung wala kang makahanap na trabaho. Maraming lumilipat sa Manila o mga syudad na para makahanap ng trabaho, pero kapag hindi makahanap ng maayos na trabaho o tirahan, napupunta sila sa kalye bilang pulubi. Tama, ang mga nasa probinsya, tingin nila sa Cebu or sa Maynila lang ang kanilang uh, savior, makahanap ng magandang bukas. Dapat pumunta ka doon, may trabaho ka na or may pera ka pang gastos habang naghahanap ka ng trabaho, or else you will end up na pulubi, no, sa lansangan. Konklusyon natin, ang pagiging pulubi ay hindi lamang dahil sa katamaran ng isang tao, laziness ng isang tao guys. Ito ay bunga ng maraming sal- salik tulad ng kahirapan, poverty, kawalan ng edukasyon, lack of education, at kakulangan ng support ng gobyerno, lack of government support. Para mabawasan bilang ng mga pulubi sa bansa, kailangan ng mas malawak, matatag at makataong mga programa. Tutulong sa kanila makabangon at makaroon ng mas magandang kinabukasan. Yun po ang walong rason bakit maraming pulubi dito sa Pilipinas. Sana po may nakuha po tayo, hindi lang puro politics tayo, mga real life lessons na mahirap talaga maging mahirap. Dapat bumangon tayo, maghanap tayo ng opportunities para maangat natin ang ating buhay. Thank you guys sa panonood. Salamat po. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Pansamantalang nagpapaalam. Uh, I love you all. Ingat po tayo lagi. Bye-bye.